Tara diri ah, makipagsubay ta sa Latagaw, Latagaw, Latagaw.
Tapos mulakaw na sad ta. Ato tag kuan Colon kay palitag kuan kanang dog food o cat food. Ato ta dito sa eskina kay manakayan ta og bus. Sakay ta bus kay pikin sa oras. Kilid nga to nalakwan mga amigos, kuan ni siya sa una puda. Karon kay na-close man ni siya katong pag-pandemic. Karon gipalit sa Puregold. Puregold na siya mga amigos. Sa una color na niya puwa. Karon green na oh. Green mag-color sa Puregold. Palit na. Pongko Pongko Republic.
Very good.
Hello mga amigos, padung na ta manguli. Padung na ta muli. So nakapalit kuan mga amigos kanang dog food o cat food. Yeah, ako na sang gipapilan og kanang ivermectin nga drops. Dili ka to spray. Tag one fifty di ay. Kay wa mo ipik ang itong powder. Wa mo ipik ang powder nga ivermectin sa mayro. So suway ni nako ang itong drops. <clears throat> Lakaw ra ta mga amigos para dalang exercise ba. Lakaw ta paingon sa magsugad sa Colon paingon sa Puente. Lakaw ra ta. <clears throat> Lakaw. Pero magsuway lakaw ring dapita kilid sa kuan.
Ngapit ko ganina sa kuan, may burgeran. Palit ko kuan, buy one take one. Ah, may buy one take one ito. Buy one take one lagi pero tag one hundred kapin. Lahi sa katong Angel's Burger kay ang buy one take one sa Angel's Burger kay tag buy five man sir to. Duha ka buok. Ag sa Minute Burger kay one hundred twenty-four, duha na ka buok. <clears throat> Yung sorry ko dito sa may one three eight Mall. Nya wala ko napalit dito. Igor ako nanghihi dito. Igor ako nanghihi dito sa one three eight Mall. Pagkauman gawas. Nya nagkuan ko dito sa kuan eh, sa Cebuana. Ah, cash in. <clears throat> Cash in ko dito sa Cebuana. Kasi nako gamay kay wala ni sulod akong Cebuana. Tumadali taglakaw mga amigos kay pakaon ba ta sa mga iro ug iring. <clears throat> Medyo medyo mingaw din dapita. Mingaw din dapita lakawan mga amigos, labi na gabi eh. So lakaw ra ta mga amigos. Dala exercise ba. Ana ta sa kuan Puente Circle mga amigos. Puente Circle. Shortcut ta.